Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Matinding pag-ulan dulot ng habagat magpapatuloy hanggang Martes. Halos sampung milyong piso na fully grown marijuana sinunog sa Kalinga. Eumir Marcial at Mark Magsayo wagi sa undercard matches ng Pacquiao Barrios fight.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Asahang magpapatuloy ang malakas na buhos ng ulan sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila hanggang sa Martes bunsod ng Southwest Monsoon o Habagat, ayon sa Pagasa. Sa advisory nito kaninang umaga, nagbabala ito sa mga sumusunod na lugar na maaaring makaranas ng heavy rainfall ngayong araw hanggang Martes na may posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Patuloy din ang pagmonitor sa bagyong Crising na nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility o P A R, ngunit pinalalakas pa rin ang epekto ng habagat. Nakataas ang yellow rainfall warning sa N C R, ilang bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon at malaking bahagi ng Western Visayas. Samantala, daan-daang mga residente ang nakatira sa high-risk area sa Metro Manila ang inilikas dahil sa patuloy na pag-ulan. Nagsimula na rin ang preemptive evacuation sa mga barangay na malapit sa La Mesa Dam, gayon din sa Marikina River dahil sa malaking tsansang umapaw ang tubig. Nasa sampung milyong pisong halaga ng fully grown marijuana ang binunot at sinunog ng mga operatiba ng P N P Drug Enforcement Group at P D E A sa Tangilayan, Kalinga kahapon, Hulyo labing-walo. Ayon sa ulat, maingat na itinago ang fifty-two thousand fully grown marijuana sa mga liblib na lugar para hindi madaling mabisto. Agad ding sinunog ng otoridad ang mga nasabat na tanim para hindi na muling magamit o maipakalat. Wala namang naarestong individual sa nasabing operasyon, ngunit nagpapatuloy ang investigasyon at follow-up operations para matukoy at madakip ang mga responsable. Wagi ang dalawang Pinoy na sina Olympic bronze medalist at rising pro boxer Eumir Marcial at Mark Magsayo sa undercard ng boxing match ni Manny Pacquiao at Mario Barrios sa Las Vegas, U S A ngayong araw oras sa Pilipinas. Unang nagwagi si Eumir Marcial via technical knockout sa ikatlong round laban sa American boxer na si Bernard Joseph. Ito na ang kanyang ika-anim na panalo sa professional boxing career at nananatili itong undefeated. Tinalo naman ni Magsayo si Jorge Mata Cuellar ng Mexico sa pamamagitan ng unanimous decision matapos ang sampung rounds para maiuwi ang super featherweight title. Ito na ang kanyang ika-apat na sunod na pagkapanalo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Zelenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.